So viral karon sa social media ang larawang ito mga ka-viral, oh. Kilala nyo ba yan mga ka-viral? Ayon sa post, Cong TV at Junnie Boy ng Bacolod, tila nakatagpo ng ka-look alike sa social media personalities na sina Cong TV, Cong Velasquez at Marlon Velasquez Jr. Ang uploader na si Jericho ang ibinahagi ang isang post ng larawan ng netizen na natagpuan nila malapit sa isang karinderya. Habang kumakain ng kaibigan ko, nakita namin ang mukha ng Junnie Boy. Ayun, nakita namin Kuya Jimmy na nagbenta ng... So hindi sila magkakilalang, hindi dito magkakilalang dalawa mga ka-viral. Nagkataon lang na pareho sila ng lugar. Nakakatuwa, no? Sana makita to ng Team Payaman at makapag-collab sila ni Cong. Yun, no, kamukhang kamukha.